Ayun, luto tayo. Gabi na yung pagluluto kay Tana kasi sobrang busy. Punta pa ako ng Red Pot, nagbili pa ng bigas, nag-grocery. Kaya gabi na ang ating pagluluto kay Tana. Okay lang yan. Habol naman, habol. Ayan, luto tayo ng spaghetti ni Tana Rich. Birthday ng aming bebe, kaso lang late na ang aming padala. Hapon na pumasok ang padala, pero kahapon pa daw yun. Gano'n naman lagi ang padala. Parang delay siya ng isang araw. Kahapon pa daw yung pinadala, pero na-receive namin hapon na ng ano, kinabukasan. Ayun, wala na akong nabiling giniling, kaya ito na lang na, ito na lang kasi wala sa palengke, puro na buto-buto yung nandun. Wala na, makaraos na lang. Wala na, luto na tayo. Kawawa naman si Bebe Love. Wala pang pagkain. Yan, di na nga ako dire-diretso ng aking trabaho. Di na ako nakaakyat, di na rin ako nakapalit ng damit. Pawisan nga ako. Kaya ano na. Drain na natin ang ating pasta.
Bakit ako? Mabale, oh, ganyan na lang pagbalik ko.
Ito ang ating pasta. Medyo na labog na. Na eh. Hirap mag-isa. Ayan. Mag-isa na tayo ng ating pang spaghetti. Ayan. Lagyan na tayo ng, painom nga muna. Nakauhaw ah. Lagyan tayo ng ating mantika. Ayan. Mantika. Tapos, lagyan na natin ang ating sibuyas, bawang. Ayan. Sibuyas, bawang.
Sibuyas, bawang. Pasensya na, haggard ako. Pawisan ako talaga. Walang mag-isang tumatrabaho. Ito na lang ang ating ilalagay kasi wala na talagang giniling sa palengke. Ito na lang talaga ilalagay natin. Wala nang choice eh. Madali na. Kaysa naman di tayo makaluto. Ayan. Lagyan natin ang ating corned beef. Lalahat na natin to para malasa. Wala kasing giniling. Lahat na natin. Huwag mo ng mga puno. Ayan, puno ka agad. Wait lang naman. Saglit lang. Just a little bit lang. Tapos lagyan na natin ang ating hotdog. Ayan. Ayan, itsura ng ating spaghetti. Ayan, lagyan natin ang ating hotdog style. Ano siya? Pang Jollibee. Ayan yung pagkakakat niya, style Jollibee. Tapos buksan na natin ang ating spaghetti sauce. Ayan. Good for 1 kilo to, 1 kilo kasi. Ano ni Tana. Ayan. Lagay na natin.
Ayan. Bukang-buka. Ano ba? Bukang-buka yan. Lagyan natin ang ating sauce. Ayan. Napakahirap ko lang, ano, nagka-camera sa atin, kaya ang hirap. Ayan, ilagay na natin. Tapos, lang. Ayan. Ayan lang konting tubig. Simot-simutin lang natin. Ayan, okay na siya. Wala tayong kutsilyo. Ano ba yan? Kunin ko lang yung kutsilyo ko sa taas. Okay. Ito yung ating kwarto. Yan lang. Kutsilyo. Naiwan ko sa kwarto ko. Mga lumipas ay di na maaring. Kasi ito pambubukas ko sa... Wala akong can opener eh. Ito yung pambubukas ko dito sa gatas. Ayan. Diba? Ayan. Lagyan natin ang ating gatas para yummy. Ayan. Ayan, sarap.
Ayan. Yan ang itsura ng ating spaghetti sauce. Ma-creamy siya kasi merong gatas. Ayan. Pakuluan lang natin. Ano natin lagyan.